Zaldy Co, and of course, our Executive Director, Dr. Sonia Gonzalez. Palakpakan naman natin sila, guys! Welcome po to Philippine Children's Medical Center.
Sure.
Sure, ma'am, sure.
Alright, hello. Ayan, maaari na po tayong umupo. Muli, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong hapon ay ating itutuloy ang pagbibigay ng kasiyahan ng Kapaskuhan sa mga kabataan na ating kasama ngayong hapon. Ang programang ito ay handog ng Ako Bicol Party List at ng Tingog Party List. Again, welcome to Paskong Tarabangan, Ako Bicol's Love for PCMC.
At upang magbigay ng kanyang pambungad na pagbati, ating salubungin ng masigabong palakpakan ang ating Executive Director, Dr. Sonia B. Gonzalez.
Maraming salamat. Isang maganda at masayang hapon po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay meron nga po tayong mga espesyal na bisita na nangumusta na rin po sa ilang sa mga pasyente natin sa ward at ngayong hapon ay sa inyong lahat. So sa ating Speaker of the House, Congressman Ferdinand Martin Romualdez, Tingog Party List Representative Yedda Marie Romualdez, and Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Welcome po sa Philippine Children's Medical Center. Maliban po sa handog na pamasko ngayong araw na to, sina Speaker Romualdez, Congressman Yedda Romualdez at Congressman Co ay lagi pong nakasuporta sa PCMC sa mga proyekto nating lahat at mapabuti ang ating ospital at para kayo naman ay mabigyan namin ng mabuting serbisyo. So maraming maraming salamat po sa muling pagbisita sa PCMC kasi kung naalala po ninyo, eh, nanggaling na po dito si Speaker before, no? So maraming salamat po at maraming salamat sa Christmas party natin ngayong hapon at sa mga regalo sa mga bata. So kitang-kita naman po na nag-e-enjoy ang mga bata at syempre ang mga magulang. Palakpak nga ho sa mga magulang.
At syempre ho, masaya din ang lahat ng empleyado ng PCMC. So lahat nga po kami natutuwa pag may ganitong mga okasyon, no? There's always a child in us. So we really appreciate your coming to PCMC. So sasamantalihin ko na rin po itong pagkakataon na batiin kayong lahat. Isang maligayang Pasko. Sana ang lahat tayo ay magkaroon ng isang blessed Christmas and of course for the coming New Year, a prosperous, a peaceful, and a joyful 2025. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Dr. Sonia B. Gonzalez. At para naman ipakilala ang ating mga espesyal na panauhin, akin pong tinatawagan ang representative ng Ako Bicol Party List. Let us all welcome Honorable Congressman Elizaldy S. Co.
Ang Pasko ay panahon ng pag-asa, pagkakaisa at pagbibigayan. At nais nating iparamdam sa mga batang ito na hindi sila nag-iisa sa kanilang laban. Handog po namin ang isang masayang Christmas party para sa mga bata. Bukod sa regalong handog, ang totoong rason kaya narito po kami upang tumulong at magbigay ng makabuluhang suporta hindi lamang sa masayang selebrasyon ngayong araw, kundi pati na rin sa pamamagitan ng medical assistance na aming inilaan para sa kanila. Naway maging isang makulay at di malilimutang Pasko ito para sa kanila at sa kanilang pamilya. At ngayon, isang malaking karangalan po ang ipakilala sa inyo ang dalawang pinuno na nagbibigay inspirasyon sa ating proyekto. Una po, ang ating Speaker ng House of Representatives, ang napakasipag, mapagmahal na si Speaker Martin Romualdez, na laging inuuna ang kapakanan ng ating mga kababayan at siyempre, kasama po natin ang kanyang may bahay, ang masipag at maalalahanin nating Tingog Party List Representative Yedda Romualdez.
Na isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nagkaroon tayo sa ganitong programa. Maraming salamat sa kanilang walang sawang pagsuporta at pagmamalasakit sa mga Pilipino. Sa ating mga magulang at lahat na naririto, salamat sa inyong pakikiisa. Ang Pasko ay para sa ating lahat, lalo na sa ating mga bata, kaya't ipagdiwang natin ito ng may pagmamahal at kagalakan. Thank you.
Now let us hear from our House Speaker. Let us welcome our Congresswoman Yedda Romualdez for an inspirational message.
Ako daw muna, sabi ni Speaker. Unang-una po, magandang hapon po sa inyong lahat, sa ating mga kabataan. Good afternoon. Of course, good afternoon kay Dr. Sonia Gonzalez, sa ating mahal na mahal na speaker at mahal na mahal ko na din. At sa ating napakasipag na chair, si Chair Elizaldy Co of Ako Bicol. I would like to thank Ako Bicol Party List also for spearheading this program. Thank you, Chair, and congratulations. Sa ating mga nanay, sa ating mga daddies nga na nandito pa, mga tatay, at sa ating mga bata, I'm very happy po na nandito po tayo, magkasama tayo mag-celebrate ng Christmas party na to. Alam niyo po, bilang isang nanay, meron pa sa apat po ang anak namin. Yung dalawa, ano na eh, binata na sila. Tapos meron din akong dalawang babae, 17, tsaka 9 years old. 9 years old. Bilang isang nanay, napakahirap po makita ang ating mga anak na nagkakasakit, 'di ba? Kahit nga kanina dumadaan ako sa ward, parang ano ba 'yan? Sa Bisaya, gikumot, gi unsa man as gikumot, gi mao na to, gikumot ang akong dughan. Oo. <laughs> So, yun, ang hirap-hirap tignan. Kita tayong mga nanay nga, 'di ba, pag magkasakit lang, eh, hindi na tayo natutulog eh. Ako, hindi ako natutulog talaga pag any of my anak are nagkakasakit, no way, 'di ba? Kasi ayokong bigla na lang aakyat yung lagnat, hindi mo mabantayan, mahirap na.
Kaya sana po sa munting pagsasalo natin at magkasama tayo dito, sana po maibsan po namin ang mga pinagdadaanan ng ating mga anak. At ang dasal ko lang po ay sana ay gumaling, get well soon, at gumaling na po sila. Ako po ay isang nurse din po. So bilang isang nurse, gusto ko din na yung mga pasyente namin ay maayos yung mga kalagayan, maayos yung mga serbisyo dito sa hospital, 'di ba? At gusto namin na komportable yung mga pasyente namin, lalong-lalo na yung mga bata. Kaya we're very grateful to the speaker, to Chair Zaldy, to making the hospital, the Children's Hospital, a priority. Thank you very much. And rest assured, in partnership of Ako Bicol Party List, Tingog Party List will also be here to serve our children and our mothers. And ano po yung mga kailangan niyo, please let us know. Doc, please let us know. We'll be very happy to be of service also. Marami pong salamat sa inyo at Merry, Merry Christmas po sa inyong lahat. Mamaya nito pagkatapos, kung hindi makakapansin, kukuha din ako ng taho po. Pero again, Merry Christmas at maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you so much po, Honorable Yedda Marie K. Romualdez. And now to give his message, let us all welcome our House Speaker, Honorable Mr. Ferdinand Martin G. Romualdez.
Maraming maraming salamat sa introduction at siyempre sa paghahanda nitong Christmas party sa Philippine Children's Medical Center. Unang-una, I'd like to thank, nagpapasalamat talaga ako sa ating napakagaling at masipag na PCMC Executive Director, Dr. Sonia Gonzalez. Mama, keep up the great work. Nakikita ko lahat yung mga pasyente, mga magulang ng mga pasyente, mga kabataan dito, mga ano, mukhang happy naman sila kasi inasikaso mo ng maayos talaga. At saka siyempre sa medical staff ng buong PCMC, I want to congratulate all of you. At nagpapasalamat din ako sa inyo lahat kasi pakituloy mo na lang yung serbisyo, napakagandang serbisyo mo dito sa ating mga pasyente at yung mga pamilya nila. Of course, I'd like to acknowledge yung aking asawa, si Congresswoman Yedda Marie Kittilstvedt Romualdez, si Chairman ng Accounts, ang aking inspirasyon, ang aking mahal, si Cong Yedda, thank you. Pag nag-speech siya, nakaka-touch talaga, no? Ha? May kurot sa puso, ano? Ako rin, matagal niya, kinurot ko yung puso ko. Ako rin, kuminsan, kinukurot ko yung lubot niya. Ay!
Sensor dyan, sensor dyan. At saka siyempre sa ating ano, mahal na mahal at napaka honorable and very esteemed chairman of the House Committee on Appropriations, our Ako Bicol Representative Congressman Elizaldy Co. Alam mo itong kaibigan ko. Nag-rhyme yan ah. Okay, <laughs> kaibigan ko. Siya talaga mga may maraming idea. Hindi lang yan masipag. Yung appropriations, yan ang ibig sabihin yung budget o yung mga inilaan natin mga resources para lahat ng mga proyekto, mga programa, lalo na dito sa PCMC, siya talaga ang nag-iisip yung mga detalye kung paano natin ilalabas to at ipipresentar sa ating mga kongresista para maaprubahan ng ating mga kasama sa batasan at sa Senado. Kaya nagpasalamat din tayo sa kanya kasi araw-araw at gabi-gabi, ito lang iniisip niya. Kakatapos lang yung bicameral conference at napaka-successful yung budget process. Para yan yung sinasabi yung national budget, yung buong budget ng Pilipinas. Palakpakan po natin si Congressman Zaldy Co. At saka idea niya rin itong araw na to, ha? Napaka-thoughtful talaga, sabi daw niya, Speaker. Ayusin na natin itong Christmas party para maging mas happy pa ang mga kabataan. Kasi sa totoo lang po, tama yung sinabi niya. Yung kabataan ay hindi lang pag-asa ng bayan, ng bayan nating Pilipinas. Yung mga kabataan, kayo po ang ating kinabukasan. Kaya napaka-importante, alagaan po natin kayong lahat. Kaya ilang dekada niyan, over four, ilan na yung PCMC? Ilang taon? Oh, higit na 4 na dekada. Yung dating First Lady, si First Lady Imelda Romualdez Marcos, nanay ng ating Pangulo ngayon, ang aking tiyahin, siya po ang nag-isip nito, itong Philippine Children's Medical Center. Kaya buhay pa siya, malakas pa rin siya. At pag nakikita ko siya sa linggo, meron tayong mga family get-together lunch, sinasabi ko sa kanya ay napakamaganda itong PCMC na ginawa niya over 40 years ago, 44 years ago. Kaya tuloy-tuloy natin susuportahin natin itong PCMC para umabot pa na isa pang 44 years or another 50 years. Kaya tuloy-tuloy ito. Asahan mo, all out po support kami sa Kongreso na yung serbisyo, yung infrastructure, yung staffing para we will always have the best medical staff, the best doctors, nurses, and staff para alagaan po ang ating mga kabataan, ang mga ating mga anak. At itong araw na to, although yung karamihan natin may konting sakit, Pinagdadasal natin na gumaling na kayong lahat. Kaya ito ng Pasko. At anong ibig sabihin ng Pasko? Ito ang araw ng ating mahal na Panginoon. Kaya itong araw, dito siya ay nanganak. Tapos na naging isang ano, siya na born na sa 25, December 25. So, Christmas is a time for giving. Christmas is a time of hope, sharing, and of course, being together with the family. And that's why we wanted to be part of this celebration. Kaya nandito tayo. And we want you to all know na from our hearts to yours, in Congress, from the government, we are thinking of you. Kayo parati nasa isip natin. Kaya sinabi ni Cong. Zaldy, kayo pong pag-asa ng ating bansa. Kayo po ang ating kinabukasan. Aalagaan po natin kayo lahat. Huwag kayo mag-alala. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Andito po tayo. At handang-handa kami tumulong, maglingkod, magserbisyo, at parati handang-handa kami makinig sa mga hinaing niyo po. At ako po si Martin Romualdez, Speaker of the House, nag-greet sa iyo, maligayang Pasko at manigong bagong taon. At bago ako magano dito, I want to have to share you some announcements. Si Cong Zaldy, sabi daw niya, tutulong siya dito. Kaya magdadagdag tayo ng mga solar. At saka mga solar panels for the electricity para tutulong. Pero para sa mga bata, mga kabataan, para hindi kayo maboboard sa mga kwarto, magdodonate tayo ng mga television.
Wow!
Ha? Para sa mga kwarto nyo, kasi kung minsan, mahirap na naka ano lang tayo sa dingding <laughs> at saka sa mga pader. Di ba? Kaya, tingnan mo, si Cong Zaldy talaga, magaling talaga, inisip-isip niya na yung para maging masaya ang ating mga bata, mga ating pasyente, para hindi kayo maboboard. At sa ngayong araw na to, mag-announce ako, lahat po kayo, zero billing. Okay? So, yan ang Merry Christmas natin po sa iyo. So, walang bayad. Okay, so we will coordinate na lang at we will coordinate with our executive director para makakaano naman kayo, konting ginhawa naman sa mga gastos nyo rito. Isi-zero billing na naman natin kayo lahat sa araw.
So, Merry Christmas to all. Happy New Year. Thank you.
Maraming salamat po, Honorable Ferdinand Martin G. Romualdez. And thank you din po kay Ma'am Yedda and Cong. Zaldy for your unending support here in our institution.
Ayan, maraming maraming salamat po sa ating mga distinguished guests. Actually, ma'am and sirs, hindi lang po kayo ang naghanda dito today. Dahil ang ating mga kids ng PCMC ay may hinanda rin po para sa inyo ngayong hapon. Sige po. Ayan, sige po. Pwede na po muna kayo maupo at sabay-sabay po natin panoorin ang inihandang number ng mga kids. Kids, tara! Asan na yung mga kids natin? Dito tayo sa harapan.
Pwede po kayo pumunta here sa harapan.
Yung mga kids lang po ang invite natin. Sige po. Yung mga kaya lang po, ah. Yan, dito lang po tayo sa harapan. Then yung mga hindi kaya pumunta sa harapan, you can sumabay sa performance ninyo or sa special number na gagawin natin. Alright. Kids, ready na ba tayo? Ay, hindi ko marinig. Ready na ba tayo? Alright. After ko ng pagbilang ng tatlo, sabay-sabay natin sisimulan, ha? Okay po? Okay, 1, 2, 3, sing!
Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Pwedeng isa pa mas mataas na energy. 1, 2, 3, sing!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Oh, ay, ay.
Paano ba yan, Speaker? Nagka-caroling sila.
<laughs> Ay, surprise po yun.
Paano ba yan? Ano, pipila po ba sila, Speaker?
Oh, kids.
O, lahat ng kids, let's form a one line. Sige po, pila lang po. One line lang po tayo, one line lang, one line.
Fall in Po, fall in line.
One line lang po, one line.
Hold on, Fall in line, dito tayo.
Sige po, one line.
Fall in line.
O, pwedeng dalawa.
Lahat tayo makakakuha.
Isa kay Ma'am Yedda and the other one is for Sir. Pila po tayo, pila, pila. Pumila po. Two lines po tayo, two lines.
Okay, wait lang po, wait lang. Sige, mag-fall in line po tayo. One line lang po, one line. Okay, guys. Atras po, atras. Sige. One line lang po tayo, no? Para makakuha tayo ng pamasko. Okay, one line. Sige po, dito po tayo. Sige, yung mga kids na lang po, para isang linya lang tayo. Sige po, kids po, pila tayo, pila. Sige po.
Ayan, kapag tapos na po, pwede na po tayong bumalik sa upuan. Ayan, yung mga tapos, pwede, yung mga nabigyan na po, pwede na po tayong bumalik sa upuan natin. Sige po. Ayan.